Halina mga bro at pag-usapan natin to. Ang Los Angeles Lakers nga ay mas pinag-usapan sa deadline ng trade dahil sa nagawa nilang hindi inaasahang trade. Ang trade sa pagitan nina Anthony Davis at Luka Doncic. Bagaman na naging laman ng mga balita ang pagkakatrade kay Luka, hindi lang ito ang naging mainit na trade na pinag-usapan na ginawa ng Lakers, kundi maging ang trade sa pagitan nina Dalton Knecht at Mark Williams. Pero ang trade na iyon ay nabigo at bumalik nga sa kani-kanilang original na team sina Dalton at Williams. At ngayon nga ay kinalilimutan na nilang dalawa ang nangyari sa kanila, na parang araw rito kay Dalton, ang nangyari ito sa kanya ay nagdulot ng kaunting hirap sa kalagayan niya. Sa kanyang naunang pitong games pagkatapos ng nangyaring trade, siya ay nag-average lamang ng four point three points per game sa thirteen minutes na playing time, habang may shooting na thirty-three point three percent sa field, thirty-one point eight percent sa tres at fifty percent sa free throw line. Bumagsak nga ang paglalaro ni Dalton na malayong malayo sa nairecord niya na limang twenty points dahil sa kanyang elite na tira sa tres, kabilang ang kanyang thirty-seven points. Sa naging game niya kamakailan, matagal-tagal din siyang nakapaglaro sa loob ng court. Sa naging laban ng Lakers at ng Clippers, nagbalik ang dating Dalton Knecht na naishoot niya ang mga tira niya sa tres. Siya ay umiscore ng nineteen points sa loob lamang ng sampung tira, na lima ang naishoot niya sa walong itinira niya sa tres. Apat na tres ang naishoot niya sa first half, kabilang ang mga pasa na nakuha niya kina LeBron James at Luka Doncic. At may dalawang impressive pa siyang ginawa na galing sa dribble. At ngayon na sinisikap ng Lakers na makuha muli ang kampyonato, napakahalaga nga ng role ni Dalton sa kanilang team. Ano ang masasabi niyo rito? Ang naging trade nga kay Luka Doncic ay nagdala sa mga iba pang executives na makapag-isip na gawin na rin nila ito sa mga stars ng kani-kanilang team. Na isa na nga sa napapabalitang susunod na star na maititrade na ay si LaMelo Ball ng Charlotte Hornets. Ang Hornets nga ay nahirapan na makabuo ng isang palaban na team sa paligid ni LaMelo, na ang kanilang team ay nagtapos sa lottery sa limang taon ng karir ni LaMelo at dalawang beses pa lang sila na nakatungtong sa play-in tournament. Hindi nga malayo na may trade na rin si LaMelo dahil sa nakita nating pagkakatrade kay Luka Doncic, lalo na't ang Hornets ay nasa pag-rebuild pa rin sa kanilang team. Na itong araw ay nagpaisip sa mga executive na palawakin ang kanilang pagkilos patungkol sa kung sino sa mga stars ang susunod na ititrade ng kanilang mga teams. Na isa na nga sa mainit na pangalan na napag-uusapan daw patungkol dito ay si LaMelo, na minomonitor na raw ngayon pa lang kung ito ay magiging available sa trade market sa darating na bakasyon. Mas napagtibay pa ang nalalapit na napag-trade kay LaMelo nang sabihin daw nito na gusto niyang maglaro sa isang team na may chance manalo ng kampyonato at ayaw na raw niyang maglaro sa isang team na nagre-rebuild. At kahit na ba na gusto pang bayaran ng Hornets si LaMelo sa kanyang unang taon ng kanyang limang taon na kontrata na nagkakahalaga ng two hundred four million dollars, ngayon ay nag-aalangan na raw sila dahil hindi pa rin daw sila nakakapanalo ng anuman na si LaMelo ang mukha ng kanilang prangkisa. Ano ang masasabi nyo rito?